Good morning! Bisitahon ko daw tong ano di langka nga gikuhaan ko noon, yung dalawa. Ay, yung tatlo pala ang bunga. Dito ako sa likod bahay na naman. Ito, niyog namin. Yung saging nakuha ng iban. So, papaya, may bunga na. Pero, ang aking bayabas, konti lang ang bunga. Pero ang punteriya ko ngayon, pupunta ako sa nangka na nagbigay sa akin ng tatlong bunga noon na pagkaluto niya ang lutong-lutong at sarap kainin. Puntahan ko muna dito. Yan ang ano, yan ang mangustin. Ay hala, namatay naman ito. Hala, oh, namatay na siya. Ngayon ko lang nakita. Naalala nyo yung ginakuhanan ko ng langka na luto? Ito yun siya noon, oh. Mataba pa siya dito. Yan. Yan siya nagbigay ng tatlong bunga noon. Oh, namatay siya, oh. Siguro time na talaga yun na nagbigay lang siya ng tatlong ano, tatlong bunga at saka nakakuha rin ako pang similya. Mga 20 years na ata ito eh. Tagal-tagal na ito. Maliliit pa yung mga bata noon. Nandito na ito, natanim ko na ito kasi ito ay nangka na lanay. So thank you for giving me fruits. Then, nakakuha rin ako ng seeds para itanim, panghalili sa'yo. Thank you so much. Patay na talaga, oh. Wala na, ito yung kanyang trunk, puno niya, oh. Namatay na talaga siya. Bata pa man sana ito. Yung kanyang sanga dyan, oh. Pero nagtaka ako bakit ngayon namatay. Dahil na rin siguro sa katandaan niya. Kagaya ng tao, pag dumating sa oras na oras na niyang mamatay, mamatay siya. Diba? Ganun din pala ang mga tanim, no? Pero thankful ako kasi nakakuha ako ng buto niya na itatanim. Thank you so much. Ito, marami kami saging dito sa likod. Ito yung mangustin ko. Ang laki-laki na niya. Oh, tagal na rin ito. Tsaka yung niyog, merong bunga. Hindi lang nalinisan. Saka itong saging na ito, oh. Kamakailan ko lang ito tinanim, pero marami na naman. Maraming saha. Maliliit. So, ito yung makapuno. Dami niyang bunga. Ito na rin yung bayabas. Lumalago na rin siya. So, yun lang ang gusto kong tingnan, yung langka, yung jackfruit na namatay na pala. Okay, thank you for watching.